Hi guys, panibagong araw, panibagong bukas na naman tayo ng ref. Bale, kukunin ko nga lang pala dito ang isang bote ng Mirinda juice. Isasabay ko na din itong dahon ng sibuyas. Saktong-sakto, meron pa tayong siling labuyo at isang pirasong lemon. Pagkatapos ko makuha yung mga requirements ay isasarado ko na din itong pintuan ng ref. Binitbit ko na nga ito papunta sa kusina kaysa mabitbit pa ito ng iba. Nung maipatong ko sa lamesa, alangan naman na ipapatong ko sa lapag. Charot! Bale, kumuha lang ako ng malaking lagayan para dito ko ilalagay yung paghuhugasan ko ng pakpak ng manok. Pagkatapos ko mahugasan ay nilehera ko lang muna sila dyan lahat. Dahil isa-isa ko itong tatanggalan ng sungay, este yung matulis na dulo ng pakpak. Nung matanggalan ko lahat isa-isa, ibinalik ko nga ulit dito sa malaking lagayan para hugasan ulit. Bale, babanlawan ko lang ito ng isang beses kasi nahugasan ko na din ito kanina. Pagkatapos ko malinisan ay itinabi ko muna siya. Dahil mamaya ko pa siya isasabak sa giyera. Charot! Ngayon naman ay huhugasan ko na din itong siling labuyo pang almoranas at isang pirasong lemon. Isinabay ko na nga din yung dahon ng sibuyas. Pagkatapos ko nga sila mapaliguan, sana all pinapaliguan. Charot! Ngayon naman ay gagayatin ko siya ng maliliit. Pagkatapos ko magayat yung dahon ng sibuyas ay sinunod ko na din itong siling labuyong pang almoranas. Bale, ginayat ko lang din siya ng maliliit at isusunod ko na din itong isang pirasong lemon. Hinati ko nga lang din siya sa gitna dahil nakasabak na yung pakpak ng manok. Pipigain ko na nga itong isang pirasong lemon kaysa ikaw pa yung mapiga ko. Charot! Ngayon naman ay gagamitan ko siya ng mahiwaga kong mekos-mekos. Bale, maglalagay lang ako dito ng pamintang durog, onion powder at garlic powder. Kung wala kayong mga available na powder dyan sa bahay nyo, pwede na din yung buong bawang at sibuyas, pero syempre gagayatin nyo lang din siya ng maliliit. Maglalagay din ako dito ng konting asin at syempre itong granules. Nung maikumpleto ko na yung mga sangkap, saka ko naman ito lamas-lamasin. Lalamasin ko lang ito ng mabuti hanggang sa manuot yung mga sangkap dyan sa pakpak ng manok. Ngayon naman ay magsasalang ako dito ng malinis na kawali. Pinainit ko muna saglit bago ako maglalagay ng mantika. Nung mainit na yung mantika, saka naman ako magsasalang. Mas maganda kasi kapag sobrang init yung mantika para hindi ka natatalsikan. Sana all natatalsikan. Charot! Isinalang ko na ng isang lagayan lang, baka mamaya ay lumipad pa yan. Pagkaraan ng isang taon, este minuto, binaliktad ko na nga din ito isa-isa. Pagkatapos ko baliktarin lahat, at eto, inaantay ko na maluto na dahil habang nagluluto ako ay nagugutom at natatakam na din ako. At sa mga punto nga nito, kapag ganito na ang kulay niya ay pwede na rin siya hanguin. Kaya naman kumuha na ako ng lagayan para mahango ko na siya dyan sa kawali. Same pan ay mag-melt ako dito ng butter. Ngayon gagamit ako ulit dito ng mga powder, garlic powder, onion powder, tapos minekos-mekos ko. Tapos maglalagay din ako dito ng UFC ketchup hot and spicy. Tinansya ko lang ang paglagay ko sa gusto kong dami. Ngayon naman ay gagamit ako dito ng Mirinda orange juice pangpasarap doon sa fried chicken wings natin.
Binuksan ko na nga ito at saka ko ibubuhos. Hindi ko nga ito uubusin at yung tira ay iinumin ko mamaya. Maglalagay din ako dito ng konting cornstarch para maging slurry. Minekos-mekos ko muna saglit para matunaw ng mabuti. Ngayon naman ay maglalagay tayo dito ng asin at itong pamintang durog dahil gusto ko ng may konting sweet, parang ikaw. Pero ang tanong, sweet ka pa ba? Maglalagay din ako dito ng konting siling labuyo pang almoranas para medyo may kick. Naglagay din ako dito ng konting granules para maging malasa. Ayan, kapag ganito na ang texture niya, ibig sabihin yan ay ready na tayo para mag-plating. Para maging maganda naman tignan sa mga mata mo, ay aayusin ko lang ang pagpapatong-patong ko sa kanila. Sana all pumapatong. Charot! At yung niluto kong sauce kanina, ibubuhos ko na dito sa fried chicken wings natin. At syempre, para maging maganda ay maglalagay pa ako dito ng dahon ng sibuyas pang garnish. Bale, inilipat ko nga lang pala sa malinis na lagayan yung iba para may makain pa ako mamaya. Mahirap na kapag inubos kong kainin, ay baka mamaya ay wala na ako pang ulam. Unang subo at unang kagat ko nga ay grabe, wala akong masabi. Sa sobrang sarap, ang masasabi ko lang, okay na okay. Grabe, kakaiba yung lasa niya. Konting siling labuyo lang yung inilagay ko pero sulit na sulit kung sumipa. Ayan, nakalimutan ko nga pala yayain kayo para kumain. Tara guys, kain tayo. Kaso pasensya, tapos na pala ako kumain. Ayan, kung di ka pa nga pala naka-follow, please follow for more. Thank you for watching and bye-bye!